Napakasakit, kapatid, yung namamahagi ka ng salita ng Panginoon pero pinagtatawanan ka o ginasayaw-sayawan ka diha. Minsan minumura. Kapatid, ang sabi ng Panginoon, darating talaga ang panahon na hindi na yan sila makikinig. Dahil nga ang sabi niya dito sa Second Timoteo four verse three, sapagkat darating ang panahon na ayaw nang makinig ng mga tao sa tamang aral. Sa halip, hahanap sila ng mga gurong magtuturo lamang ng gusto nilang marinig para masunod nila ang kanilang layaw. Hindi nila pakikinggan ang katotohanan at babaling sila sa mga aral na gawa-gawa lang ng tao. Para masuportahan ang ilang gibuhat, dili na sila maminaw sa pulong sa Ginoo. Kasi yung ginagawa nila, contradict dito sa Bible. Para ipagpatuloy pa rin nila ang kanilang masamang ginagawa. Kaya hindi sila makikinig dito kasi nga sinusuway sila sa pamagitan ng salita ng Panginoon. Kaya ayaw nila marinig. Kaya ganyan yung mga reaksyon nila. Hmm, di ba? Kapag tayo ay magpi-preach, magagalit sila. Kapag sabihin natin na wag na kayo mangangalunyaw, maglalasing. Wag na tayo maging sakim, di ba? Lahat magagalit kapag makarinig ng ganyan na mga salita. O, minumura ang nagsasalita. Kasi kapag sinusunod pa rin natin ang kalooban natin, sinusunod din natin si Satan.